Ang National Task Force for the West Philippine Sea, N T F W P S, ay nagsabi nitong Biyernes na ang pagsasabatas ng Archipelagic Sea Lanes, A S L Bill, ay lalong magpapalakas sa kakayahan ng Pilipinas na pamahalaan ang malawak nitong maritime domain. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe ka na din sa aking channel para updated ka sa mga bagong videos. Aprobado na sa ikatlo at huling pagbasa sa Senado ang Archipelagic Sea Lanes Bill, Senate Bill number two six six five, na may layuning patatagin ang territorial integrity at seguridad ng bansa. Sa twenty-two votes, mayroong zero no and zero abstention. Ipinasa ng mataas na kapulungan ang panukalang ito. Ayon kay Senate Majority Leader Francisco Tolentino, principal author at sponsor ng nasabing panukala, mahalaga ang A S L Bill dahil mababantayan na rin ang galaw ng mga foreign vessel at aircraft. Maaari din tayong magpaalis kung makikita natin sila bilang banta sa kapayapaan at pambansang seguridad. Paalala ni Tolentino, mahalagang maipasa ang A S L kasama ang Maritime Zones Act, lalo sa mga panahong ito na dumadalas ang mas agresibong mga aksyon sa mga karagatan na sakop ng ating teritoryo. Ang Archipelagic Sea Lanes Act ay nakabatay sa mga principles ng United Nations Convention on the Law of the Sea.
The Archipelagic Sea Lanes Act is grounded in the principles of the United Nations Convention on the Law of the Sea, particularly Articles fifty-three and fifty-four, which grant archipelagic states like the Philippines the authority to designate specific sea lanes and air routes suitable for the continuous and expeditious passage of foreign vessels and aircraft.
It will now uh, allow our law enforcement agencies, and this will now include the Philippine Navy, to monitor where these foreign vessels would pass. So we, we just we just designated three sea lanes to enable uh, foreign commerce and even foreign warships to traverse. Because mm. right now, kahit saan sila dumaan, hindi natin sila namomonitor.
Ah, oo.
The Philippines, with, with the passage of this law, can now prohibit uh, certain vessels to to ply the route when when certain conditions apply. For, for instance, if it is determined that it would be prejudicial to national security, if it would uh, endanger the the environment, uh, if it will uh, if it involves a a non-approved uh, War exercise, you cannot do that. So uh, a lot of things can now be can now be done.
Sana ay maisakatuparan na ang panukalang ito para magkaroon na din ng pangil ang Pilipinas pagdating sa seguridad nito, lalong-lalo na sa mga katubigang sakop ng Exclusive Economic Zone. Huwag na sanang hintayin pa na may panibago na namang pangbubuli ang gawin ng China o ng iba pang bansa. Ano ang masasabi nyo tungkol dito mga kamix? I-comment nyo na yan. Salamat sa panunood mga kamix. Ako ay mag-iiwan sa inyo ng katagang alamin natin ngayon, wag nang ipagpabukas. Kung ayaw mong batukan kita. Biro lamang. Ingat mga kamix, sa susunod na video na ulit.